Good morning sa mga kapwa ko Usisero dyan. May panibago na naman akong project.
Pas pa kami. Lalagpas pa kami.
Ayan, nakita na namin ang Lake View Homes. So ayan, papasok na kami. Wala na gwardiya. So ayan, pagkatapos nga namin makita ang bahay, simula na rin kami agad. Linis time! So habang naglilinis kami nito ay gumagamit din ako rito ng Amber Protect. Kaya sa Amber Protect, protektado ka sa linis ng aircon nyo. So after ko nga mag-spray gamit ang pressure washer, akin na ito nga assemblein isa-isa. Ayan. Kasi ang isusunod ko naman dito yung outdoor unit. Ayan. Bali, next step ko naman ay ang outdoor unit. Kalasin ko muna yung mga cover niya para mas maganda ang linis. Kasi ito naman madali naman itong baklasin. Habang binabaklas ko ito, panay ang tingin ko sa baba kasi dito nga eh. Oh, diba? Ang taas. Pag nahulog ka dyan, durog ka. Hindi naman, bali-bali lang. Pero syempre, doble ingat. After na mabugahan gamit ang pressure washer, assembling ko na. Pagkatapos tetesting ko na ang indoor. Ayos! Bye! Bago ka pa lang sa channel ko, please follow, like, share, and subscribe mga kausisero.